Gusto nyo bang magkaroon ng malaking chances para mas lalong dumami ang inyong followers, views, number of clicks, at tumaas ang traffic ng inyong page o di kaya ng inyong personal professional account? Kung gusto nyo po ang mga bagay na ito, panoorin nyo lang ang videong ito at dito sa videong ito, ituturo ko sa inyo ang isang sikreto kung paano kayo magkaroon nito. Yes po, isang sikreto lang. Dahil dito sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail at kung ano ang purpose ng thumbnail. Pero bago ang lahat, gusto ko munang ipakita sa inyo yung mga thumbnail na nagawa ko na at sumikat. Ito rin po yung mga thumbnail na naghakot ng maraming followers, views sa mga video ko na nag-viral. Yung unang example, ito. Ito yung una kong isa sa mga video ko na sumikat at yung thumbnail na nakasulat ay pinaka-importanteng paalaala. Anong tax number ang dapat gamitin? Siguraduhin na mapanood mo ito para hindi mawala ang iyong sahod na kikitain kay Facebook. Diba? Masyadong catchy. So yung tao gustong-gustong panoorin kasi sa nakasulat pa lang, kailangan panoorin mo talaga eh. Yung thumbnail pa lang eh. Example number 2, bakit walang star icon ang aking video at reels? So, patanong, ano ang dapat gawin? Mabilis na solusyon, madaling sundan, epektibo na paraan. Panoorin hanggang dulo. Yan ang second example ng thumbnail natin. Yung third example, paano magkaroon ng maraming stars? Tested and proven, galing sa libro, legit. Manood, matuto at kumita. Yan ang mga example ng thumbnail na dapat natin gayahin at kung bakit ito epektibo at bakit ito humahakot ng maraming views, followers, engagement at traffic dahil po sa mga catchy na thumbnail na ito. So ano po ba ang thumbnail? Ang thumbnail ay isang maliit at mas lalong pinaliit na bersyon ng inyong larawan o di kaya ng inyong video. Ginagamit ito upang kumatawan at magbigay preview sa nilalaman ng inyong content. Ngunit ano nga ba ang purpose ng thumbnail? Yes, mayroong purpose ang thumbnail. Una, ito ay nagbibigay ng promotion. Pangalawa, mabilis na pag-upload. At pangatlo, nagbibigay ng visual na konteksto sa manunood.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga bagay na ito? Okay, mag-umpisa tayo sa promotion. Bakit naging promotion ang thumbnail? Ang thumbnail kasi, kagaya sa mga thumbnail na ipinakita ko kanina, ay may nilalaman na mga catchy na word na nagdi-describe kung ano ang nilalaman ng inyong video. Sa ganoong paraan, naku-curious yung mga manonood or mga viewers. Kaya posibleng i-click nila or i-play nila ang iyong video. Kaya magandang promotion ang thumbnail. So number 2 guys, mabilis na pag-upload. Yes guys, kasi sabi ko kanina, ang thumbnail ay isang maliit or mas pinaliit na bersyon ng inyong larawan o di kaya ng inyong video. Kaya kahit mahina ang internet, kagaya sa Pilipinas na mahina ang internet, mabilis mag-upload ang thumbnail. Sa ganoong paraan, makikita ng mga manunood or ng mga tao kung ano yung context ng inyong video or ang nilalaman ng iyong video. Kaya mas lalo silang nagkaka-interest. Kaya very important guys ang thumbnail. Okay? So number 3, ito ay nagbibigay ng visual na konteksto ng ating content or ng ating video. Ibig sabihin ng visual is yung kung anong nakikita natin kahit hindi pa nila napapanood yung iyong video, mayroon na silang idea kung anong nakikita nila or anong i-expect nila sa nilalaman ng iyong video dahil nga sa thumbnail ay sa labas pa lang ng thumbnail nakasulat na lahat ng description ng inyong video. Kaya nakikita na nila agad kung ano ang ma-expect nila. Kaya nagbibigay siya ng visual na context sa nilalaman ng iyong video. Sa ganoong paraan is mas lalo nilang ikiklik at magkakaroon sila ng interest dahil nga maganda yung pagka-represent ng iyong video dahil sa thumbnail. So ayan guys, yung tatlong rason kung bakit kailangan natin magkaroon ng thumbnail. So panoorin nyo yung part 2 ng video ito dahil sa part 2 ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail gamit lamang ang CapCut. So anyway, please watch sa part 2 and then doon makikita nyo lahat ng instruction kung paano gagawin. Maraming maraming salamat po and magandang araw. Bye-bye!